Ayan guys, mag-spray tayo ng xcell tsaka solvar. Ayan guys, magandang hapon. So ngayon ay nag-spray po ng solvar at saka xcell. So dumating na po yung ating order na solvar. I-spray natin dito. Ang petsa ngayon ay 19. So may 8 araw pa. 7 araw na lang. Bubunutin na to guys. So makikita natin kung ano yung epekto ng solvar at saka xcell sa 7 araw. Kung magiging mas gaganda yung sibuyas. Yan. Maganda na rin naman yung sibuyas guys. Pero sprayan pa natin ng solvar para medyo yung maliliit ay lumaki-laki pa. Katulad yan guys. Oh. Ito, apakaliit pa yan oh. Pero yung mga ito, pwede na yan guys to. Medyo malaki na yan. Yan, maliit pa siya. Ayan guys, spray ng solvar. Kung sa 7 araw ay malaki yung kanyang iaangat o lalaki. May makapal, may manipis, katulad dito guys. Medyo ano yung dulo, sunog. Pero yung katawan naman na maganda. Tsaka yung sibuyas, matigas. Gawa nung ini-spray natin ng Cabrio. May part guys na ano, napudpud yan. No? May part naman na makapal. Katulad dito makapal. Oh. Kaya pa guys makatanim ng kwento. Yan, katulad dito guys, oh, madaming maliliit pa siya dito. Ayan. Dahil pa maliliit. Pero maliit man o malaki, tuloy ang tanim. 27. Kailangan ng ilipat. So ang kaganda nito guys, medyo ano pa yun, medyo basa pa. Ito maganda ang talab ng solvar. Kasi basa pa. Ayan guys, oh. Labas ang ugat.
Marami rin kasi lumabas ang ugat. Katulad nito guys, labas. So yun lang mga ka-farmers. So at natapos na rin natin siyang gamasan. Yung unang ginamasan, sibol na naman ang damo. Pero okay na yan, last kamas na to. Katulad nito guys, makapal pa din oh. Yan, magaganda na rin yung size ng puno. Pwede na rin ilipat. Hindi lang pare-parehas talaga yung laki. May maliit, may malaki. Kaya kailangan natin ng spray. So yun lang mga ka-farmers. So tingnan natin sa 7 days kung malaki ang iaangat.